Hi, have a good day, everyone. It's me again, Jay Balak. Welcome to my Chika channel, my YouTube channel. So, with Chikahan, ayan. Guys, our segment today or ating content is to make a sound. Ngayon ko lang na ano to, I think slightly on the spot, parang ganon siya. So, we're going to try, mga ka-choy. For those who watch this video, sana magustuhan nyo yung sound na maibibigay ko. Pwede nyong adapin, basta magustuhan nyo. Basta sa inyo na. For those mahilig sa heavy metal music. Kasi sa akin ito, parang pastime ko lang ginagawa. Parang enjoy-enjoy lang. So, here we go na, mga kabalak. Susubukan natin yung intro niya. Kanina ko lang na ano to, na naisip, parang ganon. So, we're going to try. Yan ang intro niya. Isa pa. Song. Ganon, mga kabalak. Yan. Yan yung song niya. Ulit. Yan. Yan, mga kabalak. So, may idea na tayo na pwedeng idagdag natin sa ating tono sa song na kung meron kayo, ganun siya. So, itry nyo lang. And then, dagdagan nyo kung ano yung maidagdag nyo sa song na to. Tapos, gawan nyo ng lyrics. So, ito kasi kailangan ng Mahabang oras talaga. Yung ito lang yung focus mo. Yung sa akin, kasi may kailangan gagawin na ibang bagay, so hindi masyadong nagaganon doon sa isang punto lang. So, mayroon akong mga alaga din. Ayan. Naalagaan ko. Ayan. Every morning, naglalansad ako ng pet ko. Yung mga manok ko. Naayos ko na, pinapainuman ng tubig, pinapakain. Ganun siya. So, ito na song na to, kanina ko lang naisip siya. So, sinubukan ko lang. O baka magustuhan niyo. Ayan. Ulitin natin mga kabalak. Yung sa heavy metal. Actually, iba't ibang music na genre yung pinapapakinggan ko. Kasi as long as masaya naman na kahit anong, at the same time, merong iba-ibang kasi yung hilig ng ano eh. May heavy metal, may pop music, may alternative, may thrash metal, mga ganon, death metal, black metal, lahat na yan. Ayan. Pero yan, napakikinggan ko din. So, itong type na to is parang heavy thrash death metal, parang ganun yung genre nito. Parang yun. Susubukan natin ulit mga kabalak. Yung intro niya, na sa E, yan, yan. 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 Yan.
Yan, balik na naman. Ayan, mga kabalak. Is itry nyo lang ano, sundan, pakinggan, dagdagan kung ano pa yung maidagdag sa music nyo, background na tono na sa inyong kanta. Ayan, sa makapanood nito, shout out sa heavy metal music. Pag nagustuhan nyo, ayan, i-try nyo, i-adapt nyo. Wala lang, share lang, parang ganun. Katuwaan lang ito sa atin. Siyempre, seryosohin nyo din pag yun na yung gusto nyo gawin. Ayan. Yun yung <clears throat> maiambag ko. <clears throat> Pero ako naman is versatile ako eh. Kahit ano pinapakinggan ko, basta <clears throat> meron tunog sa tenga ko, mapakinggan ko na sounds, ayan, masaya na. Kahit saan, kahit saang lugar na pupunta ako, ayan, dito lang sa amin, sa through area namin, at saka Nandiyan naman yung pet ko. So, alalay pag <clears throat> naboboard ako. So, ayan. Yan yung mai-share ko sa inyo ngayon. Yung kanta na yon, actually walang lyrics yun siya. Parang guide lang siya. Sa makapanood nito, mapapakinggan niya, it's guide lang only. So, at least may babasihan ka. Tapos dagdagan mo na. <clears throat> Yun lang. Either tatlo or apat. Yung pinaka-apat niya pero slightly na madagdag lang na nota, I think okay na yun siya. Kasi intro, verse, another verse, or verse, refrain, chorus, and then adlib. Parang ganun lang yan eh. Tapos balik na naman. Parang ganun yung mga kachoy, mga kabalak. So, sa mga choy ng Davao City, hello sa inyo, shout out. Pag nagustuhan nyo, sana masaya kayong mapanood nito. And please subscribe my channel also. Like and share. Parang ganun. Mga kachoy, kabalak. And heavy metal do from Luzon and Visayas. Hello sa inyo. Ganun lang yung ano ko. Pag mai-share ko, yun na tono na yun. Kayo nang bahala magdagdag kung ano yun. Lately, mga very ano na, past ago, long time ago, mayroon akong mga sinusubukan ko yung mga pop music, R&B. Meron akong mga tono, pero yung katry ako ng gumawa ng lyrics, pero nakalimutan ko na, hindi ko talagang naisulat ko, pero nawala na, hindi ko na makita siya. So, ano na lang, ito, yeah, sinusubukan kong ano, bumalik dito sa heavy metal song, for the past time lang only. Tapos try kong i-record dito, i-upload na lang para may